Good morning po sa inyong lahat, sa lahat ng mga nanonood dyan po. Ano? So magandang umaga po at mabuhay po kayong lahat. At sa buong Pilipinas, welcome po dito sa ating channel, ang Tavzung Viewpoint. Again guys, tapos na po ang eleksyon at lumalabas meron na tayong mga nanalo at na-proclaim na po yung iba, lalo na sa mga LGU, ano. So marami na po tayong naproklama dyan. Ang hinihintay lang po nating proclamation ngayon is yung sa Senate at tapos na po ang canvassing. So announcement na lang po yung hinihintay natin at congratulations po sa mga lahat ng nanalo at sa tingin po natin ay dapat pagbutihin nila yung kanilang naatasan na tungkulin na paglilingkod sa bayan. So yun po yung pinaka-importanting mensahe mula dito sa ating channel, ang Tavzung Viewpoint. <clears throat> Again, pagkatapos po kasi ng eleksyon, nagkaroon na tayo ng conclusion, nagdesisyon na ang ating sambayanang Pilipino kung sino yung mga karapat-dapat na ihalal. At sa tingin ng mga Pilipino, yun po ang deserve na manungkulan sa ating bayan. So, yan po ay ating irespeto kasi yan po ay desisyon ng sambayanang Pilipino. So, sa mga hindi po tanggap yung mga naging resulta ng eleksyon, bawi na lang po tayo sa 2028 presidential election. So again, ang channel po na ito ay nagre-remind sa ating mga taong bayan na kung tayo po ay may mga hindi katanggap-tanggap na feeling dahil dun sa naging resulta, yan po ay i-reserve natin sa susunod na eleksyon. Yun po ang nasa batas at yun dapat po ang ginagawa ng ating taong bayan, yung panawagan ng suporta sa gobyerno. Kasi again, guys, ang importante kasi sa ating mga galaw bilang taong bayan ay suportahan po natin yung gobyerno, yung effort ng gobyerno na maglingkod sa bayan. Suportahan po natin yon, yung mga project at saka yung mga bagong batas na pinapanukala ng ating mga policy maker, especially yung leadership ng gobyerno. Yan po isuportahan natin kasi <clears throat> yan po ay pinili nilang policy at sa tingin nila ay makakabuti yan sa ating bayan at eventually pag nakakabuti sa ating bayan, syempre tayong mga taong bayan po ang makikinabang nun. So again, sana po ma-stop na natin yung mga hindi pagkakaunawaan ng mga Pilipino. Tapos na po yung eleksyon at yung ating mga hinaing ay naipadama natin sa pamamagitan ng pagboto. So yun po ang pinakatamang hakbang ng ating taong bayan. Yung mag-participate sa election at the same time <clears throat> maging wais sa pagboto. Yun po yung mga tungkulin natin na napakahalaga yung tuwing election. Kasi imagine guys, yung iboboto natin ay manunungkulan sa atin ng 3 years, yung sa national is 6 years. So again, napaka-importante talaga ng pagpili ng deserving na kandidato. Pero anyway, tapos na ang election. So ang ini-encourage po natin dito sa ating channel ay mag-focus na tayo sa beyond politics na tayo. Ang purpose natin dito sa ating channel ay makagawa ng isang maayos na bansa at magtulong-tulong tayo na itaguyod ang future ng ating bansa. Yun po yung ating goal natin dito sa ating channel at sa tingin po natin ay ma-achieve po natin ito sa pamamagitan ng pagkakaisa ng sambayanang Pilipino. Yun naman po ang pinaka-importante. Again, hindi po tayo susulong as a nation kung tayo po ay watak-watak at magkakaiba po tayo ng pananaw. At okay lang po yung magkakaiba ng pananaw eh. Ang mahirap po yung magkakaibang pananaw pero dinadaan natin sa pagkakawatak-watak. Ibig sabihin, yung iba sumusuporta sa paninira ng gobyerno. <clears throat> Yung iba naman, dinidepensa ang gobyerno. So, ibig sabihin, pagkakawatak-watak po yan eh. So, again, ang taong bayan po talaga, again, paulit-ulit tayo dito sa ating channel. Dapat po ang pagsuporta natin sa ating bayan ay 100% kasi yan po yung ano eh, pag ganyan pong suporta ang ginawa natin, yung 100% sa suporta sa ating bayan, <clears throat> hindi po tayo magkakamali ng susuportahan. Unlike kung magsusuporta tayo sa mga political personality na may kanya-kanyang vested interest, at ang mahirap po dyan, yung vested interest nila ay <clears throat> ang siraan ang leadership ng gobyerno. So yun po yung sa tingin po natin ay hindi magandang ginagawa ng mga tinatawag na oppositionist daw sila, pero ang intention ay siraan ang leadership at saka ang mismong gobyerno. Again, hindi ba nila actually alam naman nila yan ay na pag siniraan nila ang leadership ng gobyerno, maaapektuhan po ang gobyerno. Plus, at pag naapektuhan po ang gobyerno, ang masisira po dito ay yung bansa natin. At pag nasira ang ating bansa, sino po ang higit na maapektuhan? Tayo mga ordinaryong mamamayan. Tayo po kasi yung tinatamaan pagbagsak yung ekonomiya natin, walang oportunidad, walang trabaho, walang negosyong nag-i-invest dito sa Pilipinas.
Yung economy natin is stagnant. Sino po ang naapektuhan? Tayong taong bayan, di ba? Hindi naman yung mga leadership, yung mga political personality na gumagamit sa atin para siraan yung leadership ng gobyerno at siraan yung mismong gobyerno. Hindi naman po sila eh. Yung mga maliliit na taong bayan ang naapektuhan po dyan. Kaya again, sana po ma-realize ito ng sambayanang Pilipino na dapat iwasan na po natin yung sobrang suporta sa mga tinatawag na political personality. Again, paulit-ulit po natin yung tatalakayin dito kasi sa tingin po ng channel na ito, ang pinakaugat ng problema natin sa pagkakawatak-watak natin bilang sambayanang Pilipino at hindi natin pagkakaisa para tulungan ang ating bansa, it's because yung ating pagsuporta sa mga tinatawag nating political personality. So again, nakita natin yan, nasaksihan natin ang epekto niyan, hindi makausad yung ating bayan, hindi makapag-attract ng mga negosyante para mag-invest dito, mga foreign investor makapag-invest dito sa Pilipinas. Dahil nga po, nakikita ng mga foreign investor na tayo mga Pilipino ay hindi tayo nagkakaisa. Yun po yung dahilan nun. So, bakit tayo hindi nagkakaisa? Dahil nga po yan sinatawag na sobrang political personality support na yan. Yan po ay maituturing natin na lason sa kaisipan o sa pananaw ng mga sambayanang Pilipino. Again, ito pong panawagan na ito ay address ito sa lahat ng sambayanang Pilipino na naniniwala na ang pagkakaisa lang po ang tanging solusyon para mag-move on tayo as a nation, umunlad ang ating bansa as a nation, at makinabang ang mga ordinaryong tao o maliliit na Pilipino, makikinabang po pagka ganun po ang ating mindset as a whole nation. Dapat nagkakaisa ang taong bayan. Again, mag-a-achieve lang po natin yan pag tayo ay nag-unite. Paano tayo mag-unite? Tanggalin natin po yung ating sobrang pagsuporta sa mga political personality. Sinabi po nga natin dito sa ating channel na ang pagsuporta sa isang political personality ay nagtatapos po yan sa pagsulat natin sa balota. After nun po, pagkatapos po nun, kinakailangan na nating ipatupad yung ating responsibilidad bilang isang mamamayang Pilipino. Ano po yun? Ang pagbabantay sa mga political personality na inihalal natin. Bantayan po natin yung kanilang mga ginagawa, mga activity, kung ito po ay nakakatulong or nakakasama sa ating bansa. At pag sa tingin po natin ay nakakasama, Yan po ay mananagot sa atin sa susunod na eleksyon. Again, ang kapangyarihan po ng taong bayan ay nasa eleksyon lang. The moment na matuto po ang tayong bumoto at tanggalin natin yung mga politician na hindi nakakatulong sa pag-unlad ng bayan, dun po lang po mag-uumpisa yung ating pagkaalis dun sa stagnant na sitwasyon ng ating bayan na napaka-gradual yung pag-improve. Although nag-i-improve naman, nakikita natin sa statistic, malakas yun po yung ating ekonomiya o umuunlad tayo, pero again, mas may bibilis pa po ang pag-unlad ng Pilipinas kung ang sambayanang Pilipino ay hindi nagkakawatak-watak at united tayo sa iisang effort lang ang pagsuporta sa ating bayan. Okay? So again, ang pangarap po ng ating channel ay dumating yung time na ang mga sambayanang Pilipino ay maamulat na na ang pagsuporta, sobrang pagsuporta sa mga political personality ay banta sa kaunlaran ng ating bansa. Okay? So, marami pa po tayo mga tatalakayin dito, no? Yun lang po ang gusto nating i-remind sa ating taong bayan, yung patuloy at sobrang pagsuporta. Nakikita po natin yung ano nila, yung mga effort nila eh. Ang dami nakikita natin sa social media na mga negative na comments about sa leadership, sa gobyerno, etc. Hindi po nakakatulong yung inyong mga opinion. Ang ginagawa po ninyo ay paninira sa ating bansa. Okay? Kasi yung mga pinagsasasabi ninyong negative sa social media, yung nakakabasa niyan, nai-empowered sila dun sa iniisip nila na negative sa ating bansa. Okay? Dapat po hindi po nananatiling negative ang tingin natin sa ating bansa. Dapat po maging positive lagi. Lagi tayo mag-isip ng mga bagay na kung paano uunlad ang ating bansa. Kasi yun lang po naman ang key. Kaya maalis tayo dun sa kahirapan natin. Kasi pag mahirap po ang ating bansa, ang talaga naghihirap dyan, yung mga ordinaryong mamamayan na kagaya natin. Hindi naman po yung mga political personality na mga sobrang sinusuportahan natin eh. Sila po, mga mayayaman na yan, mga well-established na yan, at ginagamit na lang po tayo eh. Yun po ang masaklap na na realization na tuwing eleksyon, ang ginagawa sa atin ay ginagawa tayo mga tao-tauhan na sige, siraan mo yung gobyerno, siraan mo dito para ako manalo. Kulang na lang po ganun ang sabihin ng mga political personality na yan. So again, dapat po ang mga taong bayan ay mamulat na sa ganun mga scheme na ginagawa ng mga political personality. So paano tayo mag-move on doon?
Napaka-importante lang po, mag-focus lang po tayo ng effort sa pagsuporta sa ating bayan. Again, kung maisi-separate lang po natin yung suporta sa political personality at sa ating bayan, magkaroon lang yan ng separation, doon na po ang start ng pag-unlad ng ating bayan. Pag ang tao po na mga botante ay naghahalal ng politician na may genuine at may kakayahang baguhin yung direksyon ng ating bansa. Ibig sabihin ano sila, matalino, maabilidad at saka determined na magpaunlad ng bayan, hindi yung magpaunlad ng sarili lang. Okay, yung mga personal interest ng mga politician. Marami po yung mga ganyan na tuwing eleksyon na lang ang laging inuuna ay yung pagkapanalo ng buong angkan nila. Ayun, tinatawag na political dynasty. So again, ito pong channel natin, ang kailangan po natin dito ay magkaroon tayo ng citizen power. So paano po yung citizen power na yun? Lagi po nating intindihin natin isa puso. Yung importante po eh. Isa puso po natin yung kahalagahan ng pagsuporta talaga sa bayan. Kahit ano pa eh, kahit ano pang isipin natin paulit-ulit kung saan ba tayo mag-uumpisa para mabago na yung sistema. Again, nag-uumpisa po yan talaga sa ating mga sarili bilang sambayanang Pilipino. Yun lang po yung talaga nakakalungkot talaga eh. Nakikita natin na yung sambayanang Pilipino is talagang polarized hanggang ngayon. Nagkakawatak-watak tayo dahil dyan sa yung sistema ng sobrang pagsuporta sa isang political personality. Yan po talaga yung maituturing nating sakit ng ating bansa. Kaya hindi na tayo umusad-usad eh. Lagi na lang pag may bagong gobyerno, may nananawagan ng resign, puro mga paninira, di ba? Hindi na ba kayo nagsasawa guys na, di ba ninyo napapansin kung anong ginagawa ng mga political personality? Kung bakit nila ginagawa yun sa paninira ng gobyerno, sa gobyerno? Di ba? Hindi ba sila makapaghintay ng another election at gusto nila kaagad na sila kaagad yung maupo? Di ba? Akala mo naman may magic na pag sila yung nakaupo, biglang 360 degrees magto-turn agad yung economy natin. Hindi po ganun magic ang pagpapatakbo ng bansa. Sana po manare-realize niya ng ating mga mamamayan na Ang pagpapatalsik sa isang duly elected government, wala pong ibang result yan kundi ang pagbagsak ng ekonomiya ng gobyerno. Okay? Sa mga atat na atat dyan na gustong mapalitan ang administration, maghintay kayo sa 2028. Tayo naman po wala tayong sinusuportahan na na political personality. Regardless kung sino po yung nakaupo sa palasyo. Wala tayong sinusuportahan dyan. Ang inaano natin is rule of law, kung ano po yung nasa batas. Ang nasa batas po, ang pagpapalit ng administration is tuwing election lang, at yun dapat po ang nananaig. Kasi, di ba? Nananaig po dapat sa yung nilalaman ng ating batas, hindi po yung nananaig ng mga panawagan ng mga political personality na mga kulang na lang sedition na yun eh. Yung himukin tayo na manawagan tayo na pababain ang duly elected government. Hindi po ba natin nare-realize yan na yan po ay walang maidudulot na mabuti sa ating bayan? Siyempre, hindi ko alam kung nasaan yung mga kukote na mga tao na sumusuporta sa ganyan mga panawagan. Hindi ba nila nare-realize na pag sumali sila doon at nanawagan sila ng pagbabago ng administrasyon ng hindi sa pamamaraan ng eleksyon, ay pagbagsak ng ekonomiya ang mangyayari. Pagbagsak ng ating bansa. Sino ba yung maaapektuhan pagka bumagsak ang bansa natin? Yung bang mga political personality na sinusuportahan ninyo? Apektado ba yan? Pag ba nagsara ang mga trabaho dito, mabibigyan kayo ng mga trabaho ng mga political personality na sobra ninyong sinusuportahan? Di ba hindi? Di ba ninyo nare-realize yun, guys? Sa mga, especially yung mga tao na sobrang makakomment sa social media. Hindi ko alam, siguro mga bayad sila kaya ganun yung comment nila. Pero yung mga ordinaryong tao na nagmamahal sa bayan, hindi dapat ganun ang iniisip natin eh. Di ba? Kung may problema tayo sa gobyerno, eh di next time na bubuto tayo ng mga bagong administration, piliin natin mabuti. Yun lang po ang solusyon. Mag-isip tayo mabuti, huwag tayo magpadala dun sa mga survey, huwag tayo magpadala dun sa mga matatamis na mga sinasabi ng mga leader na tumatakbo. Huwag tayo magpadala dun. Isipin natin yung mga background nila, ano ba yung accomplishment nila, di ba? Eh, yun nga po yung napapansin natin dito eh. Wala namang mga accomplish. Wala namang accomplishment na record, di ba? Wala namang nagawa sa bayan. Tapos, ang track record, may anomalya sa gobyerno. Pero pag nagsalita, pinaniniwalaan ninyo, di ba?
Ba't kayo maniniwala doon sa walang accomplishment? Ang record ay may anomalya, may akusasyon ng graft and corruption. Di ba? Tapos pag nagsalita at sinabi na sinisiraan lang siya, tapos sabihin ninyo, maniniwala kayo at sasabihin niyo, ay sinisiraan lang yan kaya ganyan. Di ba ninyo tinitingnan yung ebidensya? Again, kaya nga ang panawagan po natin dito sa ating channel is pag may mga ganyang akusasyon sa mga political personality na sinusuportahan natin, huwag tayong makialam. Hayaan natin yung proseso ng batas ang masunod. Kung may kaso, sampahan ng kaso. Kung may ebidensya at mabigat at napatawan ng guilty, tapos na yon. Hayaan na natin yon. Magsuporta tayo ng ibang kandidato. Ang lagi po dapat natin titingnan is yung makakatulong sa bayan, hindi yung nagiging cause ng problem. Hindi yung nagiging cause ng pagkakawatak-watak natin. Pag sa tingin natin, ang magiging cause ng pagsuporta dito sa isang political personality ay makakasira sa bayan, ba't pa natin susuportahan? Eh pag nasira naman ang bayan, sino ba yung maapektuhan? Tayo naman, di ba? Hindi naman yung mga political personality na yan. Again, mag-isip-isip tayo mga kababayan, no? Mag-move on na tayo. Tapos na ang eleksyon. Unahin natin yung mga atupagin natin yung mga sari-sarili nating hanap buhay. Huwag na tayo makaintriga sa mga political drama na yan. No? Huwag na tayong makipag ano diyan, makisupport. Again, ang gagawin lang natin dito guys, ang suggestion natin dito sa mga kababayan natin, bantayan natin yung mga sinuportahan natin, yung mga ibinuto natin, bantayan natin, bilangin natin yung nagawang mabuti, bilangin natin yung nagawang masama, at pag maraming ginawang masama, huwag nang asahan next election, hindi na tikim ng boto sa atin. Dapat ganun po tayo mag-elect ng mga political personality. Binibase natin sa performance. Ano ba yung nagawang tulong sa ating bayan? Umunlad ba yung bayan nung sinuportahan natin na iboto? Dapat ganun yung mindset natin eh. Be practical tayo. Dapat lagi tayo nakapokus doon sa nagawang pagbabago, improvement. Yung mga ganun eh. Yung mga ganung assessment ang dapat hinahanap natin sa mga naihalal natin mga politician or political personality. Dapat hinahanapan natin ng performance, hindi yung naririnig lang natin sa kanilang mga bibig na ganito yung mga plano nila, tapos pag tiningnan mo naman at inabangan mo kung ginawa yung kanilang mga prinamis, mag-i-excuse, magbibigay ng mga dahilan, di ba? Hindi na dapat tayo mga naniniwala sa ganung mga ano. Pag automatic, pag walang nagawang mabuti at puro mga kasamaan ginawa, hindi na dapat deserve man na i-elect sa mga susunod pang mga election. Dapat po ganun ang mindset ng ating mga taong bayan. Nakabase dapat sa performance, sa objective, at saka naitulong sa ating gobyerno or sa ating bansa na pag-unlad. Yun lagi dapat, kasi Yun lang naman ang dapat na mangyari eh. Yung umunlad ang bayan, tapos makinabang ang taong bayan. Yun lang po dapat ang nakapokus tayo eh, tayo mga ating mga kababayan dyan. Hindi na dapat tayo nagpa-participate sa mga kadramahan ng mga political personality ngayon. Di ba? Kung may mga kadramahan ng ganyan, impeachment, etc., etc., hayaan natin na proseso ng batas ang umiral dyan. Di ba? Magbigay tayo ng opinion kung anong gusto nating opinion, pero yung sasama tayo sa mga rally-rally kasi nga hindi nagustuhan yung naging result ng yan, kagaya niyan, magkakaroon tayo ng impeachment, di ba? June. Aabangan po natin yan. O kung hindi katanggap-tanggap po yung result niyan, kay pabor o hindi, mananawagan ng rally. Na po tayong sumama doon sa mga ganyang rally na ang resulta lang ay pagbagsak ng ekonomiya ng ating bansa. And then hindi ko maintindihan dito guys, eh, yung mga ibang mga kababayan natin na nananawagan ng rally, paglaban sa gobyerno para daw mag-resign yung leadership ng gobyerno. Eh pag nag-resign naman yan, sino ang papalit? 'Di ba? At sa tingin ba nung papalit eh yung ekonomiya natin na bumagsak, nag-back to zero, eh mababalik niya dun sa mas higit pa. Eh kung ngayon mangyayari yun, 3 years na lang, magagawa ba niya yung within 3 years, di ba? Dapat po yung ating gobyerno nakapokus na lang doon sa sa pagpapaunlad ng bayan at hindi na kailangan mag-focus doon sa sa pagsagot sa mga ganyan mga intriga na paninira sa gobyerno. Again, kaya yan nga po ang nagustuhan ko dito sa ating constitution natin eh. Ang constitution natin, yung presidente, one term lang po yan. Ibig sabihin 6 years lang. So ibig sabihin hindi siya under pressure para magkumahog dun sa pagpapalakas ng kanyang personality kasi hindi naman na siya tatakbo sa second term eh, kasi one term lang. Ibig sabihin ang purpose po ng ating constitution is para yung presidente, yung kanyang isip ay matuon lang doon sa pagpapatakbo ng ekonomiya. Wala na siyang pakialam sa politika. 'Di ba? Dapat ganun po ang ano natin, ang mindset ng ating presidente. Wag na, hindi na dapat siya nakikialam or wag na siya magpa-apekto sa politika. Dapat ituon na lang niya yung effort niya dun sa pagpapaunlad ng bayan. Kung ano yung maiiwan niyang legacy, kung yan ba ay 100% nakatulong sa ating pag-unlad ng bayan, dapat dun po nakatutok eh. Kasi yun ang nakikita nating reason kung bakit ang term limit natin sa ating constitution ay one term lang. So, ngayon makikita natin, di ba, abala pa yung presidente sa mga pagsagot-sagot ng mga intriga na binabato sa kanya. Dapat hindi na siya nagpapa-apekto dun eh. Kasi hindi naman na siya tatakbo sa susunod na Wala namang second term ang presidente, di ba? So hayaan na lang natin yung mga nag-aambisyon dyan na maging presidente sa susunod na sila-sila na lang yung magbatuhan ng mga ano dyan, mga intriga dyan. Again, sa ating taong bayan, dapat hindi po natin masyadong binibigyan ng pansin yung mga intriga na pinagbababato. Gamitin natin yung critical thinking natin na dapat ang political personality ay nagpe-perform, nakapokus doon sa kanyang na achievement, yung record achievement, kung may nai-contribute, may nai-contribute ba yan sa ating bayan, diba? Yun dapat ang pinopokus ng taong bayan, yung mga hinahanap na performance sa mga political personality, hindi yung mga intriga, di ba? So, yun lang po yung ating masasabi ngayon. Ang haba na natin sinabi natin ng mga ano ngayon. So again, ang reminder po natin sa ating bayan, katatapos lang ang election, move on na tayo. Mag-focus na tayo dun sa pagbabantay sa mga political personality na inihalal natin. Lista natin yung mga maling ginawa. Okay? Tingnan natin kung yung bang maling ginawa niya ay masisira ng record or masasapawan ng record ng mga magagandang ginawa niya sa bayan. Yun lang po ang nakikita nating trabaho na dapat natin pagpokusan. Huwag na tayo makialam sa mga political na yan. Hindi naman tayo mga politician, eh. Tayo ay mga ordinaryong taong bayan na ang gusto lang ay maunlad na pamumuhay, mapayapang bayan, at saka mayroon tayong pagkain na sa ating pagkainan na makakain araw-araw. Doon lang tayo mag-focus. Huwag na tayong mga makihalubilo dyan sa mga political drama na yan. Hindi naman tayo mga politician, guys, di ba? So yun nga po yung ating discussion. Although magulo yung discussion natin, pero at least sa tingin ko naman, guys, may mga napulot kayong point dun sa ating mga pinagdadaldal dito sa ating topic ngayon. Ano? So again, ang panawagan po natin is mag-focus ang ating sambayanang Pilipino sa pag-unite, pagkakaisa ng bayan. Doon na lang po tayo mag-concentrate. Huwag na tayo mag-focus sa mga away-away ng mga politicals na yan. So beyond politics tayo dapat eh. Yun yung ating Focus beyond politics. So, magtuon tayo dun sa gawin nating maunlad ang ating bayan. So, yun lang po yung ating panawagan. Yung sa mga ano natin, sa mga comment-comment natin na yun sa social media, huwag natin masyadong pansinin yan. Huwag tayo magpa-apekto dyan. So, or kung masyado kayong affected, huwag na kayong magbasa ng social media kasi puro mga ka-negative na mababasa mo. Ako nga, medyo napapansin ko, naiirita ako pag nakakabasa ko ng mga hindi katanggap-tanggap na comment. Alam mo yung comment ba na wala na sa ano eh, wala na sa meaning, meaningless na eh. Wala, ang goal na lang talaga ay siraan ng gobyerno. Nakakainis minsan magbasa guys ng mga ganyang topic. So minsan iniiwasan ko na yung mga pagbabasa na yun sa social media. So again, ang nagpo-focus na tayo dun sa pagbibuild ng ating maunlad na bayan. Doon tayo mag-focus talaga. Yun talagang nakikita natin na paraan. Magkaisa ang ating bayan, magkaisa yung ating sambayanang Pilipino. So yan, yun lang po at maraming maraming salamat. Ang haba ng inano natin ngayon, tinapik ngayon. So sa lahat po ng hindi pa mga nakasubscribe, please support po dito sa ating channel para at least marami tayong matulungan. At awareness lang naman ang ating goal dito, ay ma-aware yung ating taong bayan na yung pagsuporta talaga sa political personality is yan ay nakakasama sa ating bayan overall. Nagwawatak-watak tayo dyan guys. So again, yun lang po at maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan. Peace.